Sa lahat ng mga villain sa Hunter x Hunter, ang Phantom Troupe ang pinakinakatakutan. Isang grupo na may kani-kanilang abilities na ginagamit para sa pagkawasak. Ang Phantom Troupe ay responsable para sa marami sa mga pinakakilabot na sandali sa anime, tulad ng paglipol sa kortaklan ni Kurapika at ang pag-aani ng kanilang mahalagang Scarlet Eyes. Si Pakunoda ay matalino, matigas ang ulo at may tiwala sa sarili. Habang gumagawa ng mga diabolical acts bilang isang spider, pinahalagan niya ang kanyang oras sa Phantom Troupe hanggang sa puntong handa siyang mamatay para dito. At ginawa niya ito. Habang si Pakunoda ay hindi kilala bilang isang mahusay na mandirigma, ang kanyang tunay na lakas ay ginagamit sa pagkolekta ng alaala. Si Pakunoda ay isang specialist na gumagamit ng psychometry, isang ability na kumikilos sa isipan. Gamit ang psychometry, kaya niyang makita ang mga alaala ng mga tao. Ito ay isang napakalakas na sandata para sa Phantom Troupe dahil kayang alamin ni Pakunoda kung nagsisinungaling isang tao, matutunan ang kanilang kahinaan at ibunyag ang kanilang mga lihim. Bukod pa rito, kaya niyang malaman ang nangyari sa isang paligid sa pamamagitan ng pagbabasa sa isang bagay. Maaaring hindi siya ang unang pagpipilian sa larangan ng labanan, ngunit si Pakunoda ay kapaki-pakinabang sa pagkolekta ng impormasyon na maaaring kasing delikado ng mga pisikal na nen attacks. Hindi ibig sabihin nito na siya ay walang sandata. Karaniwang may dala si Pakunoda na baril na puno ng mga memory bombs, mga bala na nagcha-charge ng kanyang nen. Mga bala ay naglalaman ng mga alaala na pinapuputok niya sa mga ulo ng kanyang mga biktima. Isa pang malikhaing paraan na ginamit niya ito ay ang kukunin niya ang alaala mula sa isang tao at ibabalik ito sa kanilang ulo na makakalimutan nila ang mga alaala. Si Pakunoda ay tampok sa York New City Arc ng Hunter x Hunter. Dito ang focus ay ang isang auction na nagbebenta ng napakahalagang mga bagay, kabilang ang sikat na laro na Greed Island. Ang laro ay isang clue sa ama ni Gon, kaya't sinubukan nilang makuha ito, ngunit naharang sila ng Phantom Troupe. Bilang bahagi ng layunin ng troupe na nakawin ang mga bagay sa auction, instrumento nila si Pakunoda. Gamit ang kanyang psychometry abilities, nakakuha siya ng impormasyon mula sa mga tauhan ng auction at maging kay Kurapika. Sa impormasyong nakuha niya, natulungan niya ang Phantom Troupe na makaiwas sa pagkakahuli. Ginamit ni Kurapika ang kanyang Judgment Chain ability kay Chrollo nang mahuli niya ito. Ang kahilingan niya kay Pakunoda na nakasaksi bilang negosyador ng grupo ay palayain sina Gon at Killua nang hindi sila sinasaktan at huwag ipaalam sa iba pang mga membro ng Phantom Troupe ang tungkol sa kanya. Kapalit nito, palalayain niya si Chrollo pabalik sa Phantom Troupe. Si Pakunoda at Kurapika ay parehong pinapakilos ng parehong bagay, ang iligtas ang kanilang mga kaibigan. Napansin nito ni Melody dahil kaya niyang malaman ang intensyon ni Pakunoda batay sa kanyang tibok ng puso. Naniwala si Pakunoda sa kasunduan ni Kurapika at hindi inisip na ito ay isang patibong. Tinupad niya ang kanyang salita at ibinalik ng ligtas si Gon at Killua sa Lingan Airport at bumalik si Chrollo sa kanyang grupo.
Pagkatapos mag-reunion ni Chrollo kay Hisoka, bumalik si Pakunoda sa natitirang bahagi ng Phantom Troupe. Lumabas na ginamit din ni Kurapika ang kanyang judgment chain sa kanya dahil hindi niya maibunyag ito. Na-charge niya ang 6 na memory bombs ng kanyang mga alaala at ipinutok niya ito sa natitirang founding members ng troupe. Dahil dito, namatay siya. Ngunit nalaman na ngayon ng Phantom Troupe ang nangyari kay Chrollo at kung sino ang misteryosong chain user. Pinakita ni Pakunoda ang ultimate na pagpapakita ng katapatan na isinakripisyo ang kanyang buhay para sa kapakanan ng grupo. Sa kanyang impormasyon, meron na ngayong mahalagang impormasyon ng Phantom Troupe kung paano ipagpapatuloy ang kanilang misyon. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit the notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.